Yung mga lola na lang. At mm, hindi kayo nag-bless.
Eh, hindi ka lumapit eh.
Marami naman kayong bigas, kaya mo na.
Magpapasko ngayon, kaya Merry Christmas po sa inyong lahat.
Kung lumapit kayo.
Advance Merry Christmas.
Mm, ayan.
Advance Merry Christmas. Thank you.
At mm,
Maulit-ulit.
Wala namang pang ano.
ayan, ala na pong matanda. Ala na yung makinis na pang, ayun ano yun,
Ayan.
Eh di ano, ma yung paano yun.
pang lola. Ay, palitan mo yung tsinelas ni lola at mm, sobrang laki.
Eh, pupunta nga ka.
Eh, sa birthday niya.
Yan, inuwi mo na yung sayo, nabitbit mo ba yung sayo?
Eh, hindi, ayun.
Mm. Pero bukiran dito, mahirap din yung bigas kahit bukiran. No?
Talagang may, ala, lalo siya walang saka.
Naku, maraming walang bigas dito, Kuya Au.
Kaya nanghingi na, kinapaano ko na hiya ka bakit?
Buti na lang, buti na lang po.
Hindi mo nakakahiya yung manghingi.
Gayahin niyo po ako, nagsanay na ako.
Sa daan ako'y naglalakbay, may dalang ngiti.
Yan. Kuya, ako saan ka papunta? Nasa kabukiran po tayo.
Sa puso ko'y walang humpay, ang pag-asa'y sisilang. Kaibigan, kayo'y tunay.
Yan, shout out po sa lahat. Mga mami, lagi kasiyahan. Yan, po ay
Sa puso'y walang kapantay.
salamat po.
Simpleng biyahe sa daan, aking buhay, aking daan.
Sana po nandito kayo, salamat po dahil
Kuya pa, ako'y tinawag, pagmamahal ang aking alay.
kaya isang alam po natin.
Sa bawat taong aking kaharap,
Kakanta sa kamag-anak
wakas. Kaibigan, kayo'y tunay. Sa puso'y walang kapantay.
Radyo na po kami kahit papaano. Kaya, share ko po ang salamat po.
Simpleng biyahe sa daan, aking buhay, aking daan.
Ayun, mga mami, may nakakwentuhan tayo. Siguro papasayahin natin to. Ano pangalan? Isang magweweteng, ano?
Oo, Philip.
Ayan, Philip, nagpapablog po sa akin to. Ang hiling, ano, ang, ang hanap buhay, ano ang hanap buhay?
Nangongobra na S T L.
Pero nangongobra na S T L, maganda naman yung forma. Ayan, mga mami, lapit ka dito.
Tuhod. Yung tuhod.
Oh, malayo sa...
Yes!
Ayan, ito na po yung ating Ating artista.
Oh. Mm.
Hindi ba ako na-miss?
I miss you.
I miss. Ah, tumataba ka na yata.
Eh, kasi hindi naman. Di ba, yung ano mo sa akin, huwag na ako mag-aano, hindi na ako masyadong magiinom.
Wala, hindi na ako nakabalik eh. Oh.
Mm.
Niyayayam pa ba na inuman?
Okay naman.
Hindi na.
Ay, hindi ako lumalayo, hindi ko kaya.
Mm.
Hindi siya.
Ay, ewan, hindi rin.
Hindi na. Eh, alam pera.
Ay, ba, Panginoon, kung may pera, baka
Alam pera?
Saka kung may pera man, pangulam, pangulam na lang.
sakali.
Eh,
Eh,
Oo.
marami ka naman sigurong bigas eh, no?
ala, naku po, maybe.
Paul, bigyan mo nga ng bigas. Ano yung pangalan?
Hirap na hirap kami sa bigas.
Philip Ignacio.
Philip. Philip Ignacio.
Ah, sa Facebook, Philip Riz, Felipe Ricio.
Bigyan mo rin kami, ala kami bigas eh.
Ay, ikaw, ikaw naman, eto naman. Dear, eto yung iyong, iyong ka, ka ticket.
Ah, ba?
At, ayan. Ala ka rin maisaeng.
Ano na. Eh, nagagawa, nakakahirap naman.
Nakakahiram naman.
Nakikita pala ako.
Dito naman sa
Yung chine,
Hmm.
probinsya, nakakahiram na.
yung tsinelas mo, okay pa ba yung tsinelas mo? Tingnan natin.
Eh, okay naman eh.
Iangat mo yung paa mo. Napalitan natin.
Yangat mo daw.
Ah, eh, maganda pa naman pala, pero try natin palitan.
Oo.
Pero pa?
Eh, mas maganda yan.
Ayan, buo pa naman. Ayan, mga mami. Eh, Dear Tunay na Buhay, eto, eto yung si Tabert po noon, yung kay,
Kunanan.
Love you.
ah, uh, ayan, butas pala.
Thank you sa pagbisita.
Ay, nakikita ko.
Di ba, lumapit ka?
Pala, abot, abutan mo ng dalaw,
Bakit?
Para naka-vlog ka din. Humingi ka bigas.
abutan mo ng dalawang sakong bigas si,
Sabi.
Ako sasali. Ala kaming bigas.
si,
Sali mo si Ali ko ng kahit na limang kilo, kahit konti
Abe, ala kaming...
ah, magbibigas pa rin si, kina,
lang. Oo, eh, kinihintay kami tagal niyan.
ay, ni,
Your auntie.
Ano ba?
auntie, ah, uh, yung, como si Tabert yung ating artista, oo, oh, kilala ko.
Oo, your auntie, totoo. Auntie more talaga. Oo.
Namumukhaan ko, bigas
Maraming salamat.
Diba?
Teka lang po muna.
Abe, Sumama ka sa bigas.
O, bigay mo na rin isa kay ano.
Eh, tangi. <laughs> Ay, salamat.
Bigyan na rin natin isa.
Oo.
Thank you. Thank you.
Ayan mga ate, uh, salamat.
Thank you very much.
Ah, salamat.
Ay, sino pa isa?
Thank you.
Ah, ay, ay, kum, eh, bigyan mo na rin yung kumari ko na rin isa.
Oo.
Ayan.
Ay, naubos na.
Naubos na.
Ah, salamat.
Okay lang, maraming tutulong
Ah,
Salamat.
pa.
ayan, at mm, ay, hindi,
Apo, hindi ko kaya dalhin.
Ay!
problema mo ngayon yan.
Oh.
Ano isa bababa ko?
Ah, ayan, mga, si kumaring Nenny ata ito.
Salamat po.
No? Oh,
Ah.
Salamat!
kamusta ba?
Akin ba yun?
Kalaka ka, kalaka.
Ah,
Sing, dalawa sa'yo.
Kumare!
dalawa sa'yo.
Ay, salamat.
O, dalawa
Dalawa.
Ate Berta.
iyo, kumare. Ay, ay, kumare.
Ayan.
Salamat.
O, iiyak. Wala nang iiyakan.
Salamat.
Salamat na marami na Christmas ni Kuya Awa.
Aga nakaiyak, ayoko na.
Ala na, ano?
Wala na.
Salamat.
Ayan. Paano ba sasabihin ko sa inyo? Paano sasabihin natin?
Dapat pala. Hindi.
Maraming salamat.
Dapat pala nung birthday, ano?
Tapos, itodo na natin to siguro.
Thank
Yung mga tsinelas nila, okay naman, ano?
Ah, ma, ere.
Eh, ikaw, kumare, kamusta ba, kumare?
Ala, ala, re.
Okay naman, may apo ni may apo na si Nana.
Ay, yung inaanak ko may asawa na?
Oo.
May apo ka na.
May
Uh, ba,
Ito doon na sinelas.
apo ka na siya.
at, mm, ayun si Lola, bigyan mo tsinelas.
Ay, hindi ko na ka.
Si Lola na lang muna, yung mga Lola na lang.
Bigyan mo.
At, mm,
Eh, hindi ka lumapit eh.
Kami,
hindi kayo nag-bless.
Sinelas ko.
marami naman kayong bigas, kaya mo na.
Magpapasko ngayon, kaya Merry
Hmm.
Kung nang lumapit kayo.
Christmas po sa inyong lahat.
Advance Merry Christmas.
Mm, ayan.
Advance Merry Christmas. Thank you.
At, mm,
Maulit-ulit.
Wala namang pang ano.
ayan, ala na pong matanda. Ala na yung makinis na pang, ayun ano, ayun,
Eh di, ano, ma, yung
Ayan.
pang Lola.
paano yun.
Ay, palitan mo yung tsinelas ni Lola at mm, sobrang laki.
Eh, pupunta nga kasi eh, sa birthday niya.
Yan, inuwi mo na yung sayo, nabitbit mo ba yung sayo?
Eh, hindi, ayun.
Hmm.
May akin, akap ko ba?
Pero bukiran dito, mahirap din yung bigas kahit bukiran. No?
Talagang may, ala, lalo
Ay!
Maraming walang bigas dito, Kuya Au.
siya walang saka. Kaya nanghingi na, kinapaano ko naiyak ko bakit?
Buti na lang, buti na lang po, gayahin niyo po ako, nagsanay na ako hindi kumain ng kanin.
Hindi mo nakakaya yung manghingi.
Puro,
Ay!
Hindi, pwede naman yun, Kuya Au.
oh, puro gulay na lang. Puro gulay lang po yung kinakain.
Ay, salamat.
Kung mapapanood niyo po ako.
May bayaw ako, limang taon na hindi kumakain ng kanin ngayon.
Hindi, kay Philip at kay
Mainam.
Oo nga, si asawa ni...
Ah, mga lola, paano ba ang gagawin? Ala na akong masasabi, ala na akong...
Hindi kumakain ng kanin niya, si Jun.
Maraming thank you na.
Ah,
Ah, maraming
Thank you, thank you,
at
salamat sa inyo.
thank you.
ito yung pinaka-artista namin talaga, hindi ko lang nabalikan.
Ay, salamat.
Ayan.
Ay,
Ngayon, isasama kita.
Ay,
Tara ka na sa tindahan nila Ate Marie para may pangulam.
ay, di kay Mare.
ay salamat.
So, umangkas, umangkas ka rin eh.
Hindi, lalakad na lang ako. Hindi na ako,
Pwede lang naman eh.
Ha?
Eh, lang, eh lang.
nahirapan ako umakyat eh.
Ah, sige, sige. Luma, mauna ka na lumakad.
Lalakad na lang ako. Ay, maraming salamat.
Salamat, Mare ka.
Sige, lalakad ako.
Punta po siya sa tindahan, samahan natin.
Teng. May mga andun yung kokang ko.
Ayan, mga, ala namang cash sa inyo eh.
Sana ako hindi ko nakabiyaya.
Sa'yo, ala kayong Philip eh.
Wala ka na kasya.
Wala, puro pambata rin.
Puro pambata.
Ay, yung ba yung gawin ron?
Ay, ngayon nga, isang pambata.
Yan.
Ay, ayun, okay.
Batang isip. Ay, ngayon nga, batang hindi
Yan, baka.
Palitan.
naman.
Malaki rin. Pang isang,
Ya, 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 ya.
Mga
malaki yan.
Ah, pwede
Ya.
idol, bili.
Pang banyo, pengen ako dun ka na.
Ah, bigyan mo rin din itong ating artista.
Pambanyo daw.
Isa lang.
Salamat!
Dapat ata, kat, uh, korting ko sa tagliran para iiyak sila, no?
Yun na lang, anak.
Malaki to.
Kaya.
Malaki.
Oo, pambanyo.
Ay, bigyan mo rin. Pam
Wala.
Hindi, hindi maayak sa tuwa.
Sa tuwa, naiyak lang sa tuwa.
Ayan, sa tuwa.
May tumulong kahit na di namin asa.
Ah, etong si Kumare, bigyan mo din.
Ay, ala na ba?
Maraming salamat. Ateng pambanyo ko.
Eh, kung nga palitan rin akin, tanan nyo nga, ganyan kalaki.
Ma Kuya Ama, anak din eh.
Ayan, ah, maunang abangan mo na kami doon.
Ay, bye-bye. Salamat.
Maganda ka.
Diyan kay Ateng.
Alam pang bukid. Ay, pa
Pambahay po.
Wala na ho.
pambahay!
Lang yan. Mayaman po.
Pambahay.
Pambahay.
Ikaw po, ah, Kumare, si, si Apo.
Maganda yan.
Oo, pambahay.
May, ilan yung apo mong bata?
Masarap nga yan.
Mga gano'ng kalaki pa ano?
Pambahay!
Hindi, maganda nga yan eh.
Tingin nga ng pambahay, anak.
Di ba?
Yan lang pabahay.
Ah, pambahay, ah, kuha ka na po isa.
Oo.
Isa-isa lang po muna, ah.
Okay,
Ito, ito yung malaki yan. Ito
Ah,
salamat.
yung kay sangko
hindi, sa kanya.
Malaki
namin bibigay yan. Kay
Ay, may
yan, malaki yan.
sangko.
pagbibigyan pala yan yan.
Yan na lang, wanak manare.
Oh.
Hindi yung pambahay, anak.
Size twelve.
Bambahay lang.
Diba?
Ay, salamat na ka.
Ano po yan, maagang pamasko.
Wala, puro pambata lang ito na ano ito.
Salamat ng marami.
Alam mong malaki?
Uh, maliit, maliit pa po kasi yung aming channel, may nare-receive lang kami blessing.
Pina, pinanonood ka nung kapatid ko sa
Malalaki, oh.
Lumayaman. Eh, pwede natin.
Maynila, yung sinundan ni Ama, eh,
Salamat
Wala ba?
sumunod kay Ama.
Habang habang daan po eh magmula, marami na
Tingnan mo nga isa ko. Isa ko.
Malalaki, oh.
Alam mong maliit?
rin po kaming nadaanan.
Wala, puro pambata ito.
Eh, doon.
Wala rin, oh.
Pang, pang estudyante naman.
Mga estudyante lang ho kasi ano namin, eh.
Estudyante lang po sana yung aming vlog eh.
Ko nga.
Napunta po sa
Ere,
Wala na ho.
mga lola.
ere. Sa apo ko.
Ayun. Nasa.
Aba, sa apo ko. Di ba may pamasko na apo ko?
Uh, paano mare?
Iti.
Pag ano, dayo kung magkape sa inyo kila Madonna.
Ayan.
Ano?
Ano nag...
Eh, kaya Julia.
Kamusta na lang?
Oh, wala ba kami?
Nagwe-waiting ka rin pala.
Ay, naubos.
Ay, nakaubos na po. Baba, pagbalik na lang po ulit sa inyo kami
Sige, sige.
Pagbalik-balik naman yan, pabalik-balik sila.
didiretso. Kamusta mo ako kay inaanak? Marami, galing na po kasi kami sa ibang lugar eh.
Thank you, nak.
Eh, si Tabert lang yung sadya namin.
Marami silang nililibot eh.
Eh, nung ka na nagpupunta, dapat ba't di ba nagpupunta dito? Damay mo nga.
Ay, wala akong nahingi.
Ha?
Sa susunod, next
Senyor ako.
Ha?
time!
Meron bang,
Ano bang size yung stepping ko?
Salamat!
ala
Malalaki eh.
Stepping,
nang pang, pang lola na ano?
Wala, wala.
Ay,
stepping ko ay pudpud
Wala.
Eh, bibigyan naman kung meron. Wala, naubos.
na.
ala, ala na pong cash eh.
Wala eh, kumukuha nga ako eh, may eh.
Wala, puro pambata, pang eskwela.
Oh.
Pang eskwela na po.
Ayun
Asan si Tabet?
Eh, ano daw ba yaw?
Ay, ando na si Tabet!
Senior!
Eh, tingnan mo nga yung pan.
Tingnan mo muna.
Ay, wag yun po, po.
Ala akong bigas, ala akong sasaing. Payong na lang.
Ah, payong na lang i-share mo. Ayan. Eh, Lola, payong na lang.
Ah, thank you. Ay, yung pa isa Stephen.
At mm, para isa-isa lang po muna dahil marami pong maanuhan eh. Maraming kailangan.
Ay, ba't sila bigas? May bigas
Eh,
Hindi po, iba po yung
sila.
wala nga kaming bigas.
kanila.
Hindi pa yung si...
Eto, Pipi. Ikaw, eto po yung Pipi naman to. Ayaw mag-ilaw.
Eto si Pipen.
Ayan.
Baka pang eskwela to.
Tara, tara. Tara. Ah, pupuntahan namin muna po si Tabert at may video pa. Ayan, mga lola.
Nakaabot.
Ay, mga lola.
Maraming salamat.
Yo, mga nanay!
Ayan.
Nakaabot ako ng payong.
Ayan. Ayan. Ayan po sila.
Oh.
Maraming maraming salamat po. Sa susunod na lang ulit.
Okay, sir. Thank you.
Ah, apa, apa. Ayan, uh, pinawisan na po si Kuya Au. Diyan lang sa may tindahan. At biyahe po muna uli kami at punta tayo kay Tabert. Para po mamaya naman ulit.
Wala na.
Ala na po. At biyahe na po ulit kami ulit at ingat po kami lahat.